Hello mga kakabsat, welcome back to my channel. Ayan, lakad-lakad lang tayo. Ito po ang Takip Silim. Sarap maglakad, na preskito siya. Malamig-lamig ang panahon. Ayan, di ba? Daming mga puno. Lakad-lakad lang tayo dito. Ayan o, ganda ng kalangitan. Ayan. Samahan nyo lang ako mga kapatid. Lakad lang tayo. Exercise na rin. Ayan, papasyal ko kayo dito sa malapit sa bahay namin. Yan, bali football kwan po yan. Field. Maraming naglalaro na mga bata. Yan, ganito talaga ang buhay dito mga ka-OFW, mga kakabsat. Pag rest day, lakad-lakad lang. Oh, tingnan mo, ang ganda ng ano. Pag ganitong oras, ang ganda ng kalangitan.
Right.
Sarap maglakad-lakad dito, maraming mga puno
Así.
dito sa amin. Ayan.
Eso yo no lo entiendo.
Dito, gusto ko yung part na yan, oh.
Personas normales corren así, pum, pum.
Yan. Dito naman sa aming baryo, wala namang problema kahit na maglakad-lakad ka lang, kahit na gabi na, kahit na medyo madilim kung minsan. Ayan. Pag madilim, siyempre ingat-ingat, baka may <laughs> maapakang tae. <laughs> Yeah, yun lang ang kalaban mo dito kaya. Pero yung mga nagpapastol ng kan dito, ng mga aso, pinupulot naman nila.
Kaya malinis pa rin yung daanan natin. Ayan, time check pala natin ay nasa 8:15 na ng gabi. No, pero maliwa-liwanag pa ng konti. Alas 8 na. Alas 8:15 ng gabi. Kung sa atin to, sa Pinas to, kuwan na, madilim na. Yan. Kasi dito po sa Europe ay ganito talaga. Late na lumulubog ang araw. Kaya maliwanag pa. Ayan o, pa-winter na kaya naglalaglagan ng mga dahon ng mga puno dito. Mag-uumpisa na. Maglalaglagan na sila. Ayan. Ano, yung mga iba. Pero yung mga iba, hindi naman. Pero halos. Ayan, ito mga building ng pamahalaan ng parang munisipyo ng, hindi naman sa yung munisipyo pero isang agency ng pamahalaan. Dito naman, kanto, bakod ng school, ayan, mga university. Sarap maglakad-lakad dito pag ganitong oras. Marami talaga mga puno-puno. Kung sa atin to, nakakatakot na kung minsan, di ba? Dahil lalo't na mag-isa ka. Dito makakasalubong mo mga papastol ng aso. Kasi kailangan nilang ibaba yung mga aso nila eh. Oh, gaya tong dalawa na to. Oh, may aso sila. Oh. Cute-cute ng aso.
Halos hindi ka pala akon dito pagpawisan. Kung hindi ka talaga tatakbo ng tatakbo, hindi ka pagpapawisan basta-basta. Hindi gaya sa atin, humid. Kahit na ilang metro lang o mga 50 meters lang siguro eh. Kuwan na, nagpapawisan ka na.
Me he llevado con mucha gente. Pero acá pasando cosas me
Yan o. Daming mga puno-puno dito.
Cada vez que veas esta carita, y este.
Ito isa na namang kwan pala to, mga style ng kwan yan, mga condominium.
Building, bahay.
Ganyan kasi mga bahay namin dito mga kapatid. Style mga condominium buildings. Yan, tapon, tapon na ng mga basura oh. Yan. Oh, tinapon, kapis oh. Yan, mga ganyan, mga bahay dito.
Ya está. No tengo
Tirando la basura.
He visto basura.
Ahí, creo, no sé.
Espérate. No, no.
Oh, ang bait ng aso. Nag-aantay bago tumawid.
Acaba de decir.
¿Quién?
Ahora mismo me acaba de decir. Ah, chicos, se me olvidó deciros que hay una cosita, una cosita. Fotografía. Que es un punto
Yan. Hindi nakakatakot dito maglakad kahit na <clears throat> nagaganitong oras mga gabi.
Son deberes. Solo es uno. Y la respuesta
Pero siyempre, ingat-ingat pa rin.
Así que me voy a meter al aula
Kahit saan lugar naman may loko-loko, di ba?
Báñate. Necesito una trampa de No, no.
Lavar la mano. Lavar la mano y la cara.
Allá, pero espera. No vas a explicar todo. No hay.
Yan, medyo malayo-layo na rin yung nilakad natin.
Tama-tama, makapagpapawis tayo ng konti. Pero hindi naman tutuloy yung pawis. May isang patak ng pawis, wala pa ngang lumabas. Ano ba yan? <clears throat> Yan. Maganda dito guys, itong mga ganitong sign na kalsada. Kusang humihinto ang mga sasakyan kahit walang stoplight. Hihinto sila basta may pedestrian lane. Sa atin naman, eh, ikaw pa ang hihinto para sa mga sasakyan. Di ba? Lalo na sa mga probinsya.
Bien. Infinito, sí. Infinito. No. Más que infinito. Yo no. Yo. ¿Quién? Yo. Yo no fui.
Ayan, tawid tayo.
Entonces, ¿quién? Ah. Bueno, ¿cómo se llama? Pis.
Baby.
Sí, tú. Yo no fui. Entonces, ¿quién? No. ¿Quién? ¿Yo? Sí, tú. Yo no fui. Entonces, ¿quién? Papá. Papá se echó pis en el saco de dormir. Yo. Sí, tú. Yo no fui. Entonces, ¿qué? Mamá. Mamá se echó en el saco de dormir. ¿Quién? Yo. Sí, tú. Yo no fui. Entonces, ¿quién?
Ayan.
Calvito Play. Calvito Play.
Konti na lang at malapit ang bahay natin dyan.
¿Quién? Yo?
Banda-banda ron, sa banda ron.
Yo no fui.
<laughs>
Entonces, ¿qué? Ani. Uy,
So, ayan mga kapatid. Hanggang dito na lang muna ha. Ayan. Salamat sa pagsama ninyo sa akin sa paglalakad. Ayan. Sarap kasi maglakad-lakad pag ganitong oras ng gabi. Okay po, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Bye-bye.